What's up mga pare ko? Uh, magandang hapon. Ah, uh, kung napapansin nyo, bihira na lang ako nagbablog kasi ano, ah, uh, busy na ako sa work. Tapos ito din yung isang dahilan kasi ito mga pare ko, yung uh, holder ko doon sa helmet, yung mount niya is mahuna na. So ayun, kung nakikita nyo, ano yan siya pare ko eh. Ngayon medyo okay okay siya, di ba? Medyo hindi siya ganun tibay siya, di ba ngayon? Oh, kita nyo naman yan, di ba? Pero ito kasi nga three M siya, at saka matagal na. Ayan, kung nakikita nyo, ayan yung issue niya pare ko yan. Ayan, ayan, ayan. Mahuna na siya. Lalo na pag naiinitan. Pag nag-ride ako tapos mainit, lumalambot siya pare ko, yung dikit niya dito, lumalambot. Lumalambot ito. So ayun, isa na din sa concern ko kasi baka mahulog yung ano ko, uh, GoPro, mahirap na mahulog siya, no? Kita nyo naman, oh. Ayun, mahuna na talaga siya. Tsaka lalo na pag naiinitan to, natatanggal to. So ayun, dahil doon, nag-order ako sa Shopee ng uh, mas mas mura, no? At saka hindi na gato, yung may strap na. So ngayon, ito is tatanggalin ko na, no? Pero kudos dito mga pare ko, yan. Ito ay gawang S E C. Ayan, kung nakita niyo yung brand yan, S E C. Yan. So ito yung sticker niya na previous, dinikit ko dyan. So ito, gawang S E C. Uh, ang masasabi ko naman dito is matibay naman siya, no? Matibay siya, ilang years ko na yan. Simula na nag-vlog ako, ito na talaga ginagamit ko. Matibay yan mga pare ko. Siguro lang sa katagalan niya na. At saka dati kasi ginagamit ko is ano, ah, uh, S G Cam na four K. Uh, magaan siya na camera. Kaya siguro din isa sa nagpabilis mag ano nito is yung GoPro na yung ginagamit ko. GoPro kasi mga pare ko, kung ma-idea kayo, mabigat yung GoPro kaysa S G Cam. So ayan, siguro isa din yun kasi mabigat siya na nakakabit dito, nakaganon hanggang sa, tapos mainit yung panahon. So itong three M na tape niya, ayan, oh, kita nyo mga pare ko, yan. Sa sobrang init, parang nalulusaw din siya. Ayan, kaya natatanggal, nagkakaganyan, oh. Ayan, tatanggalin ko na siya mga pare ko, ya. Ayan, so ayan. Ayan. Pero kudos dito ha, tagal ko na nagamit to. Ayan siya mga pare ko, ya. Ayan. Oh, okay. Tanggal ko na siya. So kudos dito kasi matagal ko na din itong nagamit eh. Dinidikit lang kasi siya dyan. So ayan. Maraming salamat dito kasi nabili ko to ng two hundred fifty o two hundred sixty ganun. Maraming salamat pa rin dito kasi nga Uh, marami akong vlog na ito yung gamit na. Ito yung first motovlog ko, ito yung gamit ko na. So ayun, gamit kasi siya, nasisira sa katagalan. It's time to say goodbye na dito, no? Pero parang pwede pa siya sa ibang purpose, no? Pwede pa siyang, may nabibiling three M, di ba, na sided. So pwede pa siya dito. So, ito yung dikit niya, pare ko, naiiwan yung mga dikit niya dyan. So papalitan na natin siya. So ito na yung nabili ko sa Shopee, mga pare ko eh. Ayan. Ayan. So ito, ito yung strap, no? Itong strap, kahit mainit yung panahon, matibay talaga siya. Ayan, no? Maganda siya, mga pare ko eh. Maganda. Ayan. Kasi strap mo lang siya doon eh. Dati naman kasi meron na talaga to, no? So ang pinili ko talaga is ito. Dati kasi ang pinagpilian ko na to. So ang napili ko ito dahil sa kadahilanan na uh, meron kasi ditong nose, ano, nose guard. Pakita ko sa inyo. So meron kasi nose guard yan. Ito nose guard yan. So yan, ganyan yan siya. So plug and play naman siya, natatanggal. So hindi, ang napili ko is, kaya napili ko to kasi para hindi ma-compromise to, no? Kasi pag dinidikit ito yung strap, pag nilalagay natin dyan, mako-compromise yung ating nose guard. Kasi nga dito siya idadaan eh. So kaya ito napili ko para hindi siya ma-compromise at wala nang strap-strap dito. So hindi naman ako magsisi doon, no? Dahil goods pa rin naman to. Pero sa ngayon is na sa katagalan na, at saka nakita ko na yung ano niya. At saka gamit na gamit na sa akin to, sulit na sulit na ako dito. Kaya bumigay na siya. So bumili na akong bago, no, na mas mura. Mas mura to siya. Kasi ano siya, no? Ang maganda dito is nakaganyan siya. Yan, nakastrap siyang ganon, no? Adjust mo lang. At saka kahit mainit yung panahon, walang malulusaw kasi hindi siya three M na tape, hindi siya dikit. Strap talaga siya, nakalock siya, no? Ayan. So itong nose guard kasi dati trip na trip ko kasi ito eh, talaga eh. Kaya nga tinatanggal ko naman na siya para hindi blind spot sa camera ko. Kasi pag may nose guard, hindi ko masyado nakita yung camera ko, no? Point of view ng aking ano, kung tabingi ba o kaya nakababa ba yung camera. Kaya uh, ito tinatanggal, tinatanggal ko na siya, no? So ngayon dito na pumasok itong ating mount, no? So nabili ko to is one hundred fifteen, no? Kasama na shipping kasi ang regular price nito is nasa eighty plus. eighty pesos, no? Mura na mura na siya. At saka ang ganda ng quality nito, ha. Ang tibay. Pakita ko sa inyo ito. Dito pa lang, oh, rubber siya. Ayan.
Para hindi makapag ano sa ano nyo, safe na safe yung helmet nyo. At saka ito yung mount ng camera. Ito. So, ang tibay niya. Rubber yung mga bawat gilid niya. At saka itong lock niya. At saka napakaganda lang yung kanyang mechani-, mechanism dito sa lock, no? Kasi i-ganon mo lang siya eh. Pag nalagay mo na, ipit mo lang siya eh. Basta maganda siya. So ngayon magra-rides kasi kami bukas. Idikit ko na to. At <clears throat> ready na ako bukas, ganun siya. <clears throat> At siguro sipagin ako mag-vlog nito kasi hindi na ako mangangamba na mahulog yung ating GoPro, no? So abang-abang na lang sa mga vlog natin mga pare ko. Maraming salamat sa mga bagong pare ko natin dyan. At ah, uh, pasensya na kung bihira na lang din ako nag-upload. So ngayon na may ganito na tayo at hindi na ako mangangambang baka mahulog yung camera natin, baka uh, anong mangyari. So isa din kasi yun sa ano ko na kung mag-vlog ako baka mahulog kasi nga nahuna na yung ano niya, yung pandikit. So ayun, at meron na tayong ganito, more vlog sa atin at abangan nyo yung mga rides namin, no? May rides tayo. Uh, bukas kasi may rides ako kaya isi-set up ko na to. So ito yung luma. Hindi ko alam kung pwede pa ito magawa ng paraan, no? Kasi alam ko may mabibiling ano eh, three M na tape. Tape lang siya, ilalagay ulit siya dito. So pag maano siya ulit, magagamit pa rin siya, di ba? Or remembrance ko na to, for keeps ko na lang to. Kasi matagal na din sa atin to eh. Matibay siya eh. So ngayon lang siya bumigay for ano siguro, for three years ko tong gamit, no? three years na gamit-gamit to. Eh, ngayon lang bumigay, no? At saka pinilit na talaga natin <laughs> baklasin na. Kasi pag mainit yung panahon, na ano talaga siya, na la, anong tawag dito? Ang lalambot kasi dikit lang siya. So, yun. Maraming salamat sa iyo, S E C, na helmet mount, helmet mount, no? Uh, maraming salamat dito. So, ito na yung bago nating partner sa camera sa pagbablog. So, nakaganyan siya. Ah, ganyan ang style niyan. Yan. Pero parang masastig to, no? So, ayun, nagkakalaman yan. So, nandito pa yung dikit ng ating three M. So, tanggalin ko din to. Ayun. Ano kaya mga ganda pantanggal dito, mga pare ko eh. So, ito helmet natin, L, ano? L S two Rookie, no? Ito yung pinakaunang helmet ko na full face, no? Na pang vlog. Kasi kadalasan helmet ko is mga half face lang. So, ito talaga ginagamit ko pag nagba-vlog ako kasi full face to. Ayan. Ang model nito is uh, Rookie, no? Ng L S two. Ayan. At saka meron tayong uh, Helmet, uh, hindi siya intercom eh. Bluetooth lang siya, no? Pwede tayo makinig ng music dyan. At uh, pwedeng mag-receive ng calls. Pero hindi siya intercom ha, na katulad ng uh, tawag dito, yung ano yung intercom ngayon na maganda. Kalimutan ko ano pangalan nun. Uh, ang function niya is pwede siyang mag pwede tayong makinig ng music habang nagra-rides or pwedeng mag-receive ng calls, no? Kasi Bluetooth siya. Ayan siya. At na-set up na din yan sa loob. Nandun yung ano niya, uh, speaker niya sa loob. Dito, bawat kabilaan yan. So na-set up na namin yan. Ayan. Compromise lang yung foam kasi nga binutasan namin ng bilog para mapasok yung uh, mapasok yung speaker na ano, dalawang maliit, left and right yun. Para siyang headset, headset sa bawat ano. So para nagbutas kami ng bilog na ganoon para mapasok yung kanyang speaker, no, dito sa gilid nito. So kinaskas namin yung foam dito sa loob, tinanggal namin itong mga tinanggal namin itong mga foam na ito mga tela na to, tinanggal namin yan. So sa loob nito merong ano, styrofoam. So nag-compromise kami doon, nagbilog kami doon dalawa kabilaan para ma-connect yung uh, headset niya tsaka itong wire. So dito naka-connect yung wire, tapos may U S B dito sa loob. Dito, ayan. Ito, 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 kung nakita ito. Kasi connect yan eh. Ito yung ito yung headset ng dalawa. So dalawang headset yan, magka left and right, tapos dudugtong sa isang wire na to at dudugtong dito. Dudugtong dyan, no. So ayan, mura lang yan sa Shopee, nabili ko lang yan ng nasa mga six hundred mahigit. So galing China pa yan, kaya matagal yung uh, dating. So ayan lang, abangan natin mga pare ko yung vlog natin, no? Rides namin. So ayan, ikakabit ko na to. So, ganyan. So hanggang dyan naman mga pare ko, abang-abang lang. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagsuporta sa mga vlog natin at saka uh, sa mga bagong pare ko, no? Kahit papaano may mga dumadagdag na pare ko, no? Nagko-comment, nagsusubscribe. Kaya hanggang dito lang muna mga pare ko. Abangan niyo yung rides namin bukas, no? So hanggang dito lang, maraming salamat. Peace out. See you next vlog mga pare ko. Lilo gising. Lilo gising. Ito yung pusa ko mga pare ko. Si Lilo Wat. Yan yung kasama ko dito sa kwarto, no? Kaya pag pumupunta akong Cavite, sinasama ko yan. Ayan yung lagayan yan mga pare ko. Ito itong bag na to. Yung pink na yan. Diyan ko siya nilalagay. Kaya pag pupunta akong Cavite, sinasama ko yan minsan. Minsan dito lang sa bahay. Pag may rides ako, minsan iniiwan ko siya dito. So pinapakain ko na lang. Dinalagyan ko na lang na marami pagkain.
So ano din ako pare ko eh, sa motovlog at saka pet lover din ako ng mga pusa, ay uh, aso, kaso wala akong aso ngayon. Nasa Cavite yung aso namin. So pag makagala tayo doon, uh, sa mga pet lover natin na pare ko, you know, mai-share ko din sa inyo yan. Marami yung pusa doon. So hanggang dito lang mga pare ko, maraming salamat, maraming salamat. See you. See you next vlog. <laughs> See you next vlog mga pare ko. Like, share, subscribe.